Ayun, no? Okay.
Siga to, mainit.
Sige lang, sige lang. Sige lang.
So shout out mga ano.
Mga kapatid.
So start tayo mamaya.
Si Dan pala.
Dan, oh, Felix, Felix.
Sa from Riyadh.
Ayos, ayos.
Jojo, Jojo.
Ayos, oh, din oh. Ano channel mo?
Ah, wala, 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 wala pangalan.
Wala pa? Ah. Eh, eh, hinuli nyo na eh. Sayang yun, nasa tournament na sana yun eh.
Panalo na sana eh.
Panalo na sana eh.
Ay, boss, welcome, welcome, welcome dito, welcome.
Huli ha. Hindi tayo palakayan ng huli. Hindi rin patagala, hindi rin pabilisan kung sino yung makakahuli. Ang laban natin per kilo. May kiluhan tayo dyan kung sino yung pinakamalaki ang mahuhuli kahit abutin ka. Kasi sa casting, start tayo ng three. Oo. Kasi pag sinabitan ng isa sa inyo, pare-parehas, pare-parehas kayong wala. Saka, ang straight natin, ito, casting, casting part. Wait and bait. Kasi nandito yung pinakaparte ng pinakamalalim. Pero yung sa casting, pwede kayong pumili kung saan nyo gustong pwestuhan. Walang time limit. Basta ang limit, ah, may time limit kayo. Basta hanggang alas siyete kayo. Alas siyete trenta. Sa casting, six thirty lang tayo mga boss pagbaba ng araw. So ayun, vision mga kapatid, vision, vision. Vision, vision. Oh, sige boss, pwede, pwede, pwede.
Pwede magpalit ng mukha.
Pwede rin.
Na, pamingwit lang.
<laughs> Okay.
Pictorial muna tayo, pictorial.
Ah, pictorial muna tayo doon.
Pictorial muna tayo. Dito tayo sa ano, tarpaulin.
Ah, sige boss.
Yung ano mo to?
Hindi, hindi naman ikaw isasali. Kukunin ko yung ano.
Oo, doon pumisto.
Ano mga boss? Malaman kung sino, malalaman kung sino yung pinakamagaling. Hindi, pinakamaswerte pala. Pinakamaswerte.
Magaling, wala naman tao eh.
Boss, dito kayo lahat. Mag-ano tayo? Mag-pictorial muna tayo lahat.
Wala, madilim talaga.
Against the light.
Eh, atras.
Hindi, dapat doon ang sasakyan para maliwanag, para yan ang madilim.
Oo.
Eh, hindi. Hindi natin ma-adjust na to, boss.
Kung baka dyan, okay.
Nakasabit na kasi yung mga ano. Ay, hindi. Pwede pala itong gawin na lang. Pwede tanggalin yan, tapos hawak na lang.
Tama ko?
Shout out siya, shout out Mark.
Ano?
Hawakan na lang, ano?
Hawakan na lang itong ano.
Hawakan na lang.
Hindi. Da hindi, dalawa sa, da, isa sa taas, isa sa baba na nakaupo, nakaganon.
Patya, patya to.
Ha?
Patya, patya para hindi pantay mag Sa dahil sa taas? Ah, pindutan mo lang. One minute, one minute. Yung mga anglers, oh. Pila ang mga anglers. Pila ang mga anglers, mga master. Ayun, tournament to tournament. Ayun, oh. Ganso ta? Ganso, ganso. Piston. Lakas ng hangin. Yung uh, lure natin, pag tinapon natin ganito, dito pupunta. Kaya parang uh, wala tayong madadali nito. Oh, may nadali na doon, oh. Saglit, saglit, eh, bibidyo natin. Ayun, oh. Laki. Oh, dito, dito sa taas.
Kulang lima?
Kaya pala nabali.
Ali.
Kaya pala nabali. Walang joke.
Pare!
Woo! Di bali na mabalian. <laughs> may, may kapalit naman.
May, may pang-entry na. Pang-champion, pang-champion.
Bali, bali lang, bali.
Nako.
Okay, mga limang kilo. Pang-champion na, pang-champion.
Champion!
Ayun, oh.
Ayos!
Ayos, ayos.
Pang-champion na to guys. Kulang limang kilo.
May pangihaw na, may pangihaw.
<laughs> Wala lang. Congrats, congrats. Sige, banat, banat lang mga master.
Ayan na!
Alright, ayos.
Woohoo!
Tangigi. Ay, buntis.
Taligi, taligi.
Buntis, balik natin.
Buntis bulig.
<laughs>
Sinipan mo kagad eh.
Malapit na kumagat yan eh. Malapit na sa'yo.
Oo. Malapit na kumagat kaya nabali.
Sa, sa, uh, sa malapit yan talaga kumakagat. Habol na, parang barkuda din yan eh.
Laki oh.
Mm. Alright. So may unang ano tayo, redhead lang ang katapat.
Alright, alright, alright.
Ano no?
Pag-asa pa, yung iba may pag-asa pa. Huwag mawawala ng pag-asa.
Lagi ako na ano.
Ito, ito.
May pag-asa na. Wala gin may kakagat ah. Niligpit ko na ako nga ko na. Ha? Ihawin na mga boss.
Yung bitin dito, maliit eh.
Pwede siguro.
Yung ano,
Ihawin na mga boss, nagpapabagal na. Congratulations sa nakahuli.
Oo.
Ayun oh.
Oy, thank you po.
Champion.
Ayun oh.
Chamba, chamba, nakachamba.
Ibang klase talaga.
<laughs>
Hmm.
May bertod no, may bertod.
May bertod.
Na, napasa sa akin ni Boss Kim yung Bertod.
Oh.
Boss, eh, kailangan na kaya yung mga ilaw.
Ayan oh.
Mga ilaw natin. Kailangan.
Hmm.
Yo, shout out boss, shout out.
Shout out, shout out. Ito yung ating uh, boss dito.
Ito yung nadali ng champion, no?
Boss Kim. Ayan ang kuwan ng champion oh. Ibang klase.
Si Boss Jojo.
Dapat bago natin inangat to, binuksan muna natin yun dyan kung may itlog eh. Para maibalik pa natin.
Oo nga, tama.
Oo.
May kasalanan mo yan. Pa.
Oo.
Oo.
Sayang. Ay di.
Makasalanan ka.
Oo.
Nagpapa-abort ka ng mga itlog ng isda.
<laughs>
Mali yun. Nandun yung mga...
Yo, may video naka-vlog yan.
Na-disqualified namin yan, Kuya Dan.
Naka-vlog dapat yan.
Dapat tayo panalo.
Ayan na po yung champion.
Okay, thank you po.
Tangigi. Angat ang tangigi.
Nakachamba, nakachamba.
Iangat ang tangigi.
Anong masasabi
Yun.
Yun, oh.
mo? Anong masasabi mo?
Ang masasabi mo?
Um, masaya. Siyempre, first time, tsaka unang, ano ko to, unlock, unlock.
Masaya. Ayos. Ayan.
<laughs> Na-unlock ko yung ringfish, tanige.
Unlock. Oh, yung
Ah, mga boss.
oh, ang premyo.
Alam nyo na.
Ang premyo.
<laughs>
Ano to?
Andito na ang premyo. Andito na.
Sacrifice yung rod ko na, ano, sacrifice na
Champion.
Alright.
balian.
Ah, boss, at
Bigay ng champion.
Oy, thank you, thank you, thank you,
congratulations, brother.
Ayan.
brother. Thank you, thank you.
Tata na sa kaset. Gagamitin mo na lang yan.
Okay, okay, okay.
Alright.
Okay.
Doon sa
Congrats, Master. Congrats. Sa second place, yung lapis mo.
Congrats, Master.
sa tropa naman ni boss.
Second place. Tawagin si, ano pangalan nun?
To, ikaw na.
Oh, ano mo?
Boss.
Oh, boss, oh. Second place, second place.
Gusto mo ako mag-boxing sa'yo para
Isipin mo yon, pumasok ka sa entry.
Second place.
Second place.
second place.
Ayan.
Bossing.
Thank you, boss, thank you.
Dito, usok konti, usok konti, boss.
O, sa konti para makita yung ano. Ayan.
Ito yung ano natin.
Alright. Oh, malaki.
Team Kabingwit.
Team Kabingwit, oh.
Team Kabingwit.
Di ba?
Alright. Congratulations sa lapis.
Congratulations, boss.
Congrats, boss.
Congratulations.
Thank you, boss, thank you.
Sa sunod yan, pintilpin na.
Congrats, congrats.
Alright, congrats, congrats.
Boss, may natitira pa doon. Pwede pa kayo pwede pa kayo mamingwit.
Yan pala yung nag-champion dati. Magaling pala mag-ilaw.
Boss, boss.
Jojo on the house.
Yun naman yung nagsiya.
You know.
Yan. Nag-ilaw.
Yung huli ng champion, yung second ang nagkatay. At yung sa second, siya ang mag-ihaw.
Balik ka. Ay, tatapon ko naman. At dito ko ilalagay at magsisigang ng isda.
Uy, video-video ka, bawal yan.
Grabe naman yan.
Boss, natikman mo na?
Alin?
Kilawin? Ayun oh. Tikman mo, tikman mo.
Ito?
Oo.
Ah! Kilawin, no? Ibang klase lasa. Nakakalimot ang utang. Ito pa yung mga team Kabingwit.
Wala, ano, nakaligtaan mo.
Nakaligtaan.
Pero hindi yan, kasi nandito si champion. Yeah!
Yan mga idol, oh. Ayan, oh.
Fish on!
Fish on!
Right. Next, next.
I get four.
The champion.
Yun, binira na!
Ayan yung mga menu ng mga Team Kabingwit.